Hindi, inaga namin para hindi na kami makipagsiksikan sa dami ng tao bukas. Kasi mas maraming bukas ang darating ng mga bibisita sa sementeryo. Mahirap, lalo mga senior na rin kami, kaya inagana namin. Uh, gusto lang namin makita ang puntod ni F P J at makita na rin namin ang sikat na aktor ng Pilipinas. Lahat ng pelikula niya, yung mga pelikula niya, yung mga pelikula niya, yung mga panahon-panahon, hanggang, hanggang ngayon na mga pinapalabas sa television.
Mer meron pa ako, meron pa akong binisitang ibang puntod. Pero pero, pero si P J po, talagang taon-taon niya binibisita ko ko yan. Kasi matagal ko po idol yan eh. Simulan palit pa ako, idol, idol ko yan. Pero ay ako, ako ang masabi ko lang, mabait siya, tsaka matanong si P J, marami siyang taong tinulungan. Saka kahit wala na siya, kahit nasa langit na siya, pero uh, yung alaala niya sa mga ano, hindi, hindi niya makakalimutan. Yung mga, yung mga nakaraan na yung nabubuhay pa siya. Pero kahit wala siya, pinupuntahan pa siya, mahal pa rin siya ng mga fans niya, pinupuntahan pa rin siya rito.